Guys, hinalang manok, guys, oh. Ikag regards. Lami kayo.
May sili dito, mang.
Ano, sili nga kuan?
Sili halang. Ano to, sili green gyapon eh. O sili halang atong pula.
Yun naman sili green man hapon.
Yo, may mga pipinuhan gyapon. Oh, pipino man yun.
Kanina ito ginataan. Ito naman itong sinabawan ba na tinola. So, yung sibo niya ng manok andyan. Was it? Guys, mutilaw taog ang sa iyang kuan ha.
Ito na. Very good.
Okay.
Pangit.
Gwapo kayo pagkaluto eh.
Bati na, bati klasa.
Di lami kayo bay. Ah, butangan pag sili.
Gubang.
Ah, gubang dahil dito.
Di, ano na ito na.
Pwede na ito.
Plato din.
Iba talaga yung pulis magtimpla. Ah, okay. <coughs> Ah, ito lang guys, resulta guys. Oh. Mia kayo. Time to eat na, guys. Grabe. Salamat sa sponsor at sa may bahay. And Madriaga family and sa family si Pancho.
Pancho, Pancho.
Uy, mga Pancho is mga mayaman yan, guys. <laughs> Okay, kakain na tayo ha.